Bumalik sa pagkabata. <laughs>
Hindi ba yan maano, ma'am?
Hindi, ma. Natural yun ang katawan niya eh.
Oo. Diyan nga mapapractice ang bata eh.
Kayo hindi kayo nagaganyan, nagkukrol.
Mami, sa semento ay bantayan mo.
Oh.
Ayan.
Two. Oo.
Yan ang babantayan.
Delikado man.
Oo, yung ganun.
Wala pala, may banig na marami, no?
Lalo na,
Bara!
hindi, tsaka ano, yung, kailangan huwag tumama sa tiles yung ulo.
Ah, di ba dam? Oh.
Kasi,
Ako, kaya pala habol.
Kaliwete to eh, kaliwete.
Tabi siya kasi nila. Tabi siya, tabi.
Chichay, grabe.
Tabi siya.
Doon na po sa kaliwa siya, ano?
Eh, delikado pala yung ano niya, ulo.
Sa kaliwa. Oh?
Pep.
kanan.
Kaliwa, lagi siyang kaliwa.
Ah, oo, sa kaliwa, oo.
Ganun.
Lagi siyang kaliwa.
Yun.
Sige, sige, sige. Sige.
Oh.
Di, tala, sige, lalaki ka eh.
Kumakapit.
Sige, oh, yan ah.
Kumakapit sa balat yun.
Malapit na tumayo ito, yun. <laughs>
Nauupo na yan, oh.
Oh.
Yan, delikado.
Kaya mo yan.
Hep, hep, hep.
Ano mo ha, ma?
Baka sa ano, ha?
Abtik ha? Parang pinaparusahan.
Ilawan mo ngayon pa.
Ha?
Eh, wala na, tanggal na yung ano.
Wala.
Hep, hep.
Up.
Ate, kinain. Buhatin mo ako, mami. Mami.
Lipat, lipat, balik ulit.
Hindi, dapat pala nasa ano yan.
Mamaya.
Pahinga ka muna.
Tol.
Pahinga muna. Tubig.
Dave!
Oo nga, baka nauhaw na ito.
Sana?
Sana may tubig.
Ito.
Oh, baka nauhaw na, no? Pagod na, no?
Break.
Ay, kailangan talaga lagi.